Sa kauna-unahang pagkakataon, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya si Julie Dondon Patidongan, ang head ng security ng ilang mga sabungan ni Atong Ang. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinangalanan na ni Patidongan ngayon ang mga mastermind daw sa pagkawala ng hindi raw bababa sa sandaang mga sabungero. Kasama sa kanyang pinangalanan ang negosyanteng si Charlie Atong Ang, ang aktres na si Gretchen Barretto na kilalang malapit kay Ang at dalawang iba pa. Kung ano raw ang kani-kanilang mga papel, ipinaliwanag ni Patidongan sa aming panayam. Nagpa-interview si Patidongan ngayon dahil kung ano-ano na raw ang bintang na ibinabato sa kanya.
Andyan sa affidavit ko yan, uh, Mister Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang uh, mga sabungero. Uh, Sila ang utak ng lahat. Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmamonitor ng mga palabas. Pag alam niyang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi Mister Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na, na talagang uh, iligpit yung mga yan. Bin, i, binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero.
Kaya nandito kami, and the reason we filed a case is because, uh, number one, for the truth to come out. Number two, to affirm that Atong Ang and the members of this, uh, the investors group are willing to cooperate with the government. Government that includes the president, that includes the Supreme Court, and it includes the Secretary of Justice and all the uh, personnel, no? Uh, to come out with the truth. We are on the side of justice here. We are on the side of the families who lost uh, their loved ones, who up to now do not know kung saan ang kanilang mga mga kapamilya, no, kamag-anak.
Well, yun nga lang, kaya naman nandito na ako eh, para, para matulungan na rin. Pero kailangan niya, excuse me, kailangan yata akong bumalik doon, may mga pipirmahan kami uli. So, I hope nasabi na namin lahat. Ah, marami, marami sa, lalo na sa Channel seven, kapareho kahapon, nakikiusap lang ako sa media, ano, gawin yung fair lang, katulad na eh, hindi naman niya narinig ang side namin. Kahapon lang, isipin nyo, biglang inilabas na niya na, Na, na sinusuhulan ko si Don. Dapat tinanong muna niya, binabalanse bago siya maglabas.
Limang dating kasapi ng Communist Terrorist Group o C T G ang tumanggap ng tulong mula sa pamahalaan sa ilalim ng Guihulngan City Task Force to End Local Communist Armed Conflict o G C T F L C A C sa Barangay Poblasyon ng nasabing lungsod. Isa sa mga nagsauli ng armas ay tumanggap ng five thousand pesos, habang apat ay tumanggap ng two thousand pesos bawat isa mula sa L G U. Binigyan din sila ng isang sako ng abono, mga binhi ng gulay mula sa Department of Agriculture at food packs mula sa City Social Welfare and Development Office o C S W D O. Dalawang babae ang patay habang isang lalaki naman ang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa kahabaan ng highway sa Barangay Sagat, Santa Cruz, Ilocos Sur, kamakailan. Ayon sa investigasyon, nag-U-turn ang magkaangkas na babae nang mahagip ito ng isang motorsiklo sa gitna ng kalsada sa minamaneho ng trenta'y kwatro anyos na sugatang driver. Sa lakas ng impact ay tumilapon ang mga biktima sa kalsada na nagtamo ng malubhang sugat sa kanilang mga katawan. Sinubukan pang itakbo ang mga ito sa ospital, ngunit idineklara rin silang dead on arrival. Inatasan ng Las Piñas Regional Trial Court ang pag-archive ng murder case laban kay dating Bucor Chief Gerald Bantag kaugnay ng pagpaslang kay broadcaster Percy Lapid habang hindi pa siya natatagpuan ng mga otoridad. Ayon sa desisyon ni Judge Cesar Huliganga ng Branch two five four, muling bubuksan ang kaso kapag sumuko o nahuli si Bantag na kasalukuyang may dalawang milyong pisong patong sa ulo at subject ng nationwide manhunt. Kasama ring inarchive ang kaso laban kay Ricardo Zulueta, dating Bucor Deputy Security Officer na iniulat na namatay noong nakaraang taon. Tumanggi ang pamilya ni Zulueta sa D N A testing kaya hindi nakumpirma ang kanyang pagkakakilanlan. Si Bantag ay itinuturong utak sa pagpatay kay Lapid at inmate Cristito Villamor na umano'y nag-utos sa gunman.
Sinalakay ng mga tauhan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang event center na ito sa San Vicente, Tarlac noong linggo. Target ng operasyon ang mga nasa likod ng illegal online gambling operation sa lugar. Ayon kay P N P A C G Director, Police Brigadier General Bernard Yang, marami ang naiinganyo na bumili ng kanilang raffle ticket dahil sa magagandang papremyo. Sa halagang twenty pesos bawat ticket, may tsansa na raw na manalo ng sasakyan na worth four point five million pesos para sa first prize.
Sa kanyang panukala, inatasan ng mga social media platforms na magpatupad ng age verification at iba pang hakbang upang hindi makapagrehistro o makagamit ang mga menor de edad. Ang sinuman lalabag ay maaaring patawan ng parusa sa ilalim ng Data Privacy Act, gayon din ang iba pang kaukulang kasong administratibo, sibil o kriminal na pananagutan.
Ayaw ng presiding officer na si Senate President Chiz Escudero na questionin ang proseso ng panunumpa, kaya't mas mainam itong gawin sa ilalim ng bagong halal na lider ng Senado. Bilang tugon sa agam-agam ng ilang mambabatas, nilinaw rin ni Tongol na hindi ito patibong, kundi hakbang upang matiyak ang legalidad at integridad ng impeachment trial laban kay V P Sara Duterte.
If one Congress adjourns and another begins, the Senate President, no, uh, is going to be elected or re-elected again. So, kailangan po natin hintayin kung kanino pong manunumpa. Uh, ayaw po ng presiding officer na magkaroon ng question doon sa proseso or sa step na yon ng panunumpa na maaari pang ma-question at magkaroon ng legal uh, impediments.
Ayon sa Weather State Bureau na PAGASA, magiging maulan ngayong maghapon ng Huwebes, partikular na sa Ilocos, Ilocos, Cordillera, Cagayan Valley at Aurora. Maulan din ngayon sa ilang parte ng Western Visayas, maging sa Central Luzon, kasama na ang Metro Manila. Samantala, base sa latest monitoring ng PAGASA, nananatiling mayroong medium chance na maging bagyo ang low pressure area na nasa loob ngayon ng Philippine Area of Responsibility. Habang patuloy rin na binabantayan ang tropical storm um, na nasa labas pa ng P A R. Kasunod ito ng pahayag ni U S President Donald Trump na pumayag na ang Israel sa anim na pung araw na tigil putukan. Ayon sa Hamas, layunin ng mga konsultasyon na makabuo ng kasunduang magwawakas sa opensiba, magpapauwi sa mga puwersang Israeli mula Gaza at magbibigay ng agarang tulong sa mga sibilyan. Bagamat hindi pa kumpirmado ng Israel ang pagpayag nito, sinabi ng isang opisyal ng karamihan sa pamahalaan at publiko ay bukas sa kasunduang maglalayong palayain ang mga bihag.